Nagpunta nga pala kami sa trending na pizza burger dito sa Binangonan, Rizal. Dahil magaling na nga ako at nalipat naman sa aking buyok ang ubo, ay ako na naman nga ang magbo-voice over. Diyos ko day. Ngayong araw nga pala ay tatawid kami ng aking panganay papunta sa bayan. Ipinangako ko kasi sa kanya mga mare na ipapariband ko nga siya kapag siya ay nasa top ten. Medyo napaaga pa nga kami pagpunta dito sa Pretel at wala pa nga ang bangka.
Men. Na.
Naabutan pa nga namin itong e-bike at isinasakay nga sa bangka at ganito nga palagi ang sistema dito sa amin kapag ka may mga gamit na binibili or dinadala sa bayan. Maya-maya naman ay dumating na nga ang pampasahero ang bangka at dito nga kami sasakay. Dalawang oras nga ang biyahe namin mula dito sa isla papunta sa bayan at pagkarating na pagkarating nga namin sa bayan ay kumain nga muna kami dito sa karinderya.
Dalay.
May good news nga pala ako sa inyo mga mare dahil ang salon na palagi naming pinupuntahan ay nandito na sa Binangonan, Rizal.
Ya.
Kung palagi nga kayong nanonood ng mga vlog ko mga mare ay dinadayo ko pa talaga itong R N Salon sa Tanay o kaya naman ay sa Halahala.
Kung
Paano ba naman mga mare ay napakaganda nga ng kanilang serbisyo dito. At talaga namang hinahanap-hanap ko talaga itong salon na ito. Mabuti na lang talaga at meron na nga dito sa Binangonan, Rizal at hindi na nga ako mahihirapan pa ng pabiyahe-biyahe. Marami na nga rin pala silang branch mga mare at meron nga sila sa Tanay, Halahala, Calamba, Pasig at ngayon ay dito nga sa Binangonan, Rizal. Ito nga pala ay located sa forty-two J P Rizal Street, Layunan, Binangonan, Rizal, malapit lamang sa Producer Bank.
Ito.
At kung manggagaling ka naman sa isla ay pwedeng pwede mo nga itong lakarin dahil napakalapit nga lamang para hindi ka na mamamasayan eh. nine A M nga kami nagsimula dito mga mare at natapos nga kami ng two P M. Ako naman ay nagpakulay lamang ng buhok mga mare dahil naglalabasan na nga ang mga puti kong buhok at napaghahalata nga na tumatanda na. Huy mga mare, minsan lang talaga ako magpasalon at kasiyahan ko na nga ang pagpunta dito. Ito nga yung buhok ko before at medyo humaba na nga.
Ito.
At ito naman yung after at talaga namang nagustuhan ko ang aking kulay dahil napakaganda.
Da.
Medyo inaantok-antok pa nga dyan si Ate Cassey habang siya ay pinaplantsa. Tapos ipinagupitan ko lamang ang dulo ng kanyang buhok para mawala ang kanyang mga split ends. Naku mga mare, deserve na deserve nga din ng mga anak natin na magpareband lalo na nga't naging mabuting bata sila at nagsipag pag-aaral ngayong first quarter. Kaya naman itag nyo na nga ang inyong mommy at daddy para ipareband na rin kayo. Char. And after nga namin ay nagpa-picture lamang kami dito sa may-ari ng R N Salon at talaga namang napakaganda at napaka-sexy at manang-mana nga sa akin. Charis! Pagkatapos naman namin magpasalon mga mare ay dumiretso na nga agad kami dito sa Pizza Burger located sa National Road, Kalumpang, Binangonan, Rizal, beside Child Jesus Prague and Child Play School.
Cool.
Balita kasi namin mga mare ay trending na trending nga daw itong pizza burger dito sa Binangonan, Rizal at napakasarap at sulit na sulit nga daw. Kaya naman hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa at agad na nga naming dinayo para matikman nga ang kanilang pinagmamalaking pizza burger.
Daw. Burger.
Napaka-cozy nga ng place nila at naka-air condition pa kaya gaganahan ka talagang kumain.
In.
Umorder lamang kami ng shawarma new flavor at ang kanilang bestseller na four in one na may apat na flavors na Hawaiian, mozzarella, beef mushroom at pepperoni.
Uy.
Aba, bang sosyalan eh!
Sabi ko nga ay deserve din naman nating magpizza paminsan-minsan. Sayang nga mga mare at hindi namin nakasama ang aking buyok at si Megan dito.
Two.
Kapag talaga nanay ka na at kumakain ka ng masarap ay maiisip at maiisip mo ang iyong pamilya. Napakababait at talagang maasikaso rin ng mga crew nila dito mga mare.
Una.
Una nga namin tinikman itong kanilang shawarma at talagang overload sa toppings.
Unang.
Unang kagat pa nga lang namin ay lasang-lasa mo na nga yung mga flavor.
Totoo
Totoo pala talaga ang sabi-sabi na sulit na sulit ang pizza burger dito dahil bawat part ay may laman at talagang mabubusog kayo dito, promise. Huy mga mare, hindi talaga to echos dahil totoo talagang masarap.
Huy.
Kapag nga kayo ay napunta rito, itry nyo ang kanilang mga bestseller at talagang hindi kayo magsisisi. Hindi pa man lang nga kami nakakaalis dito mga mare ay may sinasabi na nga agad sa akin si Ate Cassie at umorder nga daw ulit ako nito sa darating na Pasko.
Hindi.
Pwede nga rin kayo ditong mag-dine in at take out mga mare at syempre pwedeng pwede din magpa-deliver at mag-message lamang kayo sa kanilang F B page at sila na nga ang bahalang maghatid sa inyong mga bahay.
Go. Pagkatapos.
Tapos naman namin kumain dito sa Pizza Burger ay nagdesisyon na nga kaming umuwi dahil baka kami ay maiwan na ng bangka. Sumakay na nga kami ng tricycle papunta sa Pritil at nakilala pa nga ako nitong tricycle driver at shout out po sa inyo Kuya Hermie Di Tablan. Busog na busog na nga kami doon sa Pizza Burger mga mare at itong si Ate Cassie ay bumili na naman ng mga ngata dito sa bangka.
Busog na.
Nakakainip daw kasi ang dalawang oras na biyahe kaya magkakain na lamang daw siya. Alas tres pa nga lang ng hapon mga mare ay nandito na nga kami sa bangka at alas siyete pa ng gabi ang alis nito pauwi ng Talim.
Ala.
Mabuti na lang talaga at nakahabol kami dahil ito nga ang last trip. At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share.
Yun.
Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.